Dito sa Saudi, ang dami nilang ganyan. Ito, ewan ko, nakalimutan ko anong tawag dyan. Uh, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Grabe na, ang dami. Ewan ko anong tawag dito sa ano na to. Okay. Hindi, wala dyan. Tingnan natin itong isa. Ito nakalagay, ayan. Air condi, ano, split type air conditioner daw. Ang dami lang. Grabe. eleven. Ito, ang hitsura ng labas ng rooftop namin. Yan. Ito yan siya. At ito sa labas. Ganyan ang itsura. Grabe ang araw.